Yan mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Papakita ko lang sa inyo mga kamatik yung mga ginawa kong sarenggola. Ayan mga kamatik, ayan. Ayan mga ginawa ko. May sounds pa, maingay, baka copyright tayo niyan. Ayan yung mga gawa ko mga kamatik ko. Nasaan na? Tali.
Taas, kuya, malapit na bumagsak.
Ayan mga kamatik, ito yung mga pinaggagawa ko sa sarenggola na binibenta ko. Lahat sila mga kamatik lumilipad. Ayan mga kamatik, di baso saka fighter. Ay, ayan mga kamatik.
Kuya, yung binili ko sa inyong baso-baso, ay lumipad.
Ayan mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo ng mga ginagawa kong sarenggola na lumilipad lahat. Pagka nakuha nyo technique niyan kung paano paliparin yan, lipad lahat yan mga kamatik. Eh, kita mo mga kamatik, ang ganda tignan, di baso, saka fighter. Ayan mga matik, nakikipagdagitan yan mga matik. Ayan.
Yan sa kabila yan mga kamatik na nagpapalipad. Iyan mga kamatik, hanggang dito na lang. Medyo maingay. Baka makopyright tayo nito. Ayan mga kamatik, di buntot.